Hello guys, ayan. Yan yung mga bougainvillea ko guys na naka-isolate. Kasi parang nauso na naman nakigaya sa mga kapitbahay. Ang gaganda kasi ng mga bougainvillea ko sa kapitbahay. Kaya nagtanim muna ako. Naka-isolate lang siya guys kasi mas madali daw mabuhay kung naka-isolate. Ayan.
Good morning everyone. Asus, namuklaklak na ako ang kuan ang bumbil. Yan. Last summer ko to siya guys, pinagtatanim. Kasi sabi ko, ay maganda pala pag ano, pag summer talagang namumulaklak siya. Kaya hinanda ko siya last year pa to. Yan na siya. Tingnan nyo guys. Oh. Ito mga lokal lang to siya guys eh. Yan. Ito naman, ito yung mga imported to na flower, na bougainvillea. Hindi ko nga alam guys kung anong mga pangalan nito eh. Nabili ko lang to siya. Tapos naparami ko na. Isang puno lang tapos naparami ko na siya ng apat. Ito lang nagkamali ako ng ano, nalulunto na siya. Sayang. Ang ganda niya guys, o pulang-pula. <coughs> Yan, pulang-pula. Ito naman guys na puno, di ko alam kung anong kulay. Napadaan ako sa Supreme Court. <gasps> Binitbit ko yung kahoy. <laughs> Nagputol yung Supreme Court. Yung totally tapo na siya, kaya nalulunto na siya sa gilid. Binitbit ko yung isang kahoy. Tapos pinuputol-putol ko siya into four. Nabuhay na siya guys. Oh, ito. Ang dami na niyang dahon. Galing siya Supreme Court guys. Natawa tuloy yung guard sa akin kasi ano. Ano daw ginagawa ko? Eh, sumakay pa ako ng jeep. May mga tinik-tinik pa naman. Yan. Marami pa akong tanim guys. Oh. Yan. Mga iba-ibang kulay siya guys. Nilagay ko siya dyan. Pero nagmo-moist naman siya. Para mas madali daw mabuhay. Iwan ko lang kung totoo. Nagtry lang ako. Kung mabuhay ba siya. Ayan. Ito hindi pa siya namumulaklak. Hindi ko nga alam. Ito guys, bigay lang to sa akin. Three years na hindi pa siya namulaklak. Hindi ko nga alam bakit eh. Inalagaan ko naman.
Yan, ito yung naka-isolate guys, or naka-I C U. Yan, buhay naman na siya. Meron na siyang ano, mga dahon na isa-isa yung binuksan ko siya. Yan. Pag once na I C U na siya guys, hindi ko siya binubuksan kaagad kasi like before, binuksan ko agad, namamatay kasi parang nanibago ata siya sa climate. Kailangan pala, sabi nung kakilala ko, butasan daw muna yung plastic. Yan, binutasan ko one to three days. Yan guys, oh. Binutasan ko siya. Yan, may mga dahon-dahon na siya, oh. Isa, dalawa, tatlo. Hindi pala siya buksan kaagad. Ang ginawa ko kasi before guys, binuksan ko kaagad. Ayan, tuloy namatay. Kasi parang nanibago siya sa climate. Ganun pala yun. So, madaling mabuhay siya pag naka-I C U siya or naka-isolate siya. Kasi parang nagmo-moist lang siya sa loob. Ayan, oh. Meron na siyang mga dahon. Nakakatuwa. Actually guys, itong ano ko dito, itong dito banda na naka-I C U, puro to siya ano guys, yung white at saka pink, yung tinatawag natin na Mister and Missus Ayan. Kasi gustong gusto ng kapatid ko na Mister and Missus dun sa bahay niya. Actually sa kanya yan lahat na Mister and Missus Pinabuhay ko lang kasi hindi daw siya nabubuhayin, sabi niya. Nakakatuwa lang talaga siya tingnan guys pag namumulaklak na. Kasi before, ano, last year, parang pinanghanda na namin ng kapitbahay kung tatlo kayong magkakaibigan na magtanong po tayo te para next year maganda yung labas natin. Kaya yun yung labas namin, marami na siyang mga bulaklak. Ayan na oh. Ito naman siya guys, tinanggal ko na siya sa ano, sa garbage bag. Yan na siya, ganyan na yung resulta niya. Yan, nakatanggal na yan siya guys. Yan. Pero nung tinanggal ko siya, hindi ko siya pinainitan kaagad kasi mamamatay siya guys. Ito naman guys, nasubrahan yan siya sa, <laughs> sa I C U. Tingnan mo yung dahon, oh. Nalarag siya kasi siguro sa sobrang init na nung naka-I C U siya. Ito naman, parang sobrang excited ako nito. Maliliit pa nga yung dahon na lumabas, binuksan ko na. Kaya pinalilim ko muna, nilagay ko muna siya sa hallway kasi inisip ko na ko, baka mamatay naman. Yung mga kapitbahay ko guys, nako, nag-o-order pa sila ng bougainvillea galing Davao, Cavite, uh, meron pa isa, Cotabato. Nag-order talaga sila guys. Ako naka-order naman ako pero isang piraso lang. Yung ano lang guys, yung brown or chocolate. Brown, yun lang in-order ko pare. Ay, kasi ano, parang naano ako, parang Naiinggit ako doon sa chocolate brown na ang ganda ng kulay. Ito naman siya guys, mga rare din to siya guys, na mga pinangputol-putol. Tinanim ko, buhay na rin siya. Ayan. Yan kahoy guys, tingnan mo. Meron na siyang isang dahon. Isang piraso. Yung aso ko naman, ayan o. Buntot ng buntot sa akin kung saan ako. Andun siya, sunod ng sunod sa akin. Kumakain niya ng gulay guys. Nilutuan ko yung mga, yung tag sampu or twenty na balot na gulay. Yan, lalagyan ko lang siya ng magic sarap. Ano na yan sa kanya? Yung twenty. Isang araw na yun. Gulay lang kinakain niya yan. Mahilig siya sa gulay. Nabubuhay yan guys sa gulay. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan, nakatago lang yan siya sa lilim. Yung pinangbubuksan ko, tinago ko sa lilim kasi takot akong ano, mamatay. Sus, Diyos ko, twenty days ako guys, naghintay niyan. Silip ako ng silip bukas. Tapos,